Isang maulang araw po sa ating lahat. Maraming ganap na naman ang aking babahagi sa inyo for today's video, mga nanay. Sisimulan nga natin dito sa pagpasok na ng mga bata sa eskwela. Talaga namang masasali na sila sa umaga at hapong paglalakad. Pero tiis-tiis lang sila, mga nanay. Dahil pagkatapos ng anihan, makakapasok na naman ang tricycle natin dito. Kung hindi uubusin ng tubig ang kalsada natin. Ito naman ang ganap ni tatay. Tinanggal na nga ang mga porma sa lababo natin. Habang ako naman kumakain ng almusal, mga nanay. Saging pala ang ulam natin at bumagay naman sa sinangag na kanin. Kanya-kanyang buhay kasi kami kapag ganitong umaga. Tatay kasi kumain na rin kanina. Panahon na nga talaga ang tag-ulan. Lagi nang makulimlim ang kalangitan. Maya-maya, bigla-bigla na lang bumubuhos ang ulan. Di na madali sa aming taga-bukid ang maglalabas ng bahay. Lalo pa at maputik na ang mga dadaanan. Katulad na lang ngayon, mga nanay. Isip ko palang pumunta ng bayan kasama si Braille. At habang naglalakad papunta sa kalsada, madadaanan naman namin ang punlang palay. Kaya naman pinasadahan ko lang saglit ng tingin. Maliliit pa lang pala, mga nanay. Kailangan na sigurong lagyan ng abono para mas madaling lumaki. Wala naman dito sa bahay nila Braille, tanaw sa malayong kabahayan kung saan iniiwan uli natin ang tricycle. At ito naman ang harap ng bahay nila. Malaki na pala ang tanim nating mangga, mga nanay, grafted pala ito. Pupunta pa tayo ng bayan para bumili ng pagkain ng baboy. Pero dumiretso muna kami dito sa hardware, mga nanay. Naisip ko kasing bumili na ng bagong burner. Ang single burner kasi natin ay may sira na, mga nanay. Pero pwede pa naman yun kapag naayos. At ang kinuha namin yung double burner na. May ibang sadya pa kasi kami dito, mga nanay. Pagkatapos, dumaan na kami sa bayan para naman sa pagkain ng baboy. At syempre, kumuha na rin ako ng extra na tangke. Kailangan kasi natin to, mga nanay. Lalo pa at panahon na ng tag-ulan. Hindi madali sa atin ang paglabas-labas dahil nga malayo tayo sa kalsada. Pagkatapos, dumaan naman kami dito sa Tagudtod. Hindi ko pa kasi nakukuha ang uniform ni Sia na pinagawa natin, mga nanay. Pero hindi pa pala dumarating. Sabi ng anak ng may-ari, doon daw ginawa ang pagpiprinta. At sa aming pag-uwi, dinaanan na rin namin ang mag-ina sa eskwelahan. Half day lang kasi ang pag-aaral ng mga kinder. Abay, napaka-cute naman ng prinsesita natin. Dito pala natin iniiwan ang tricycle, mga nanay, sa dati rin. Tinawagan ko naman si tatay. May kasama kaming magdala sa aming mga binili, mga nanay. Mahirap man ang sitwasyon natin, okay pa rin naman dahil ito naman ang nakasanayan natin. At isa pa, masasabi kong mas maswerte pa rin tayo kaysa sa iba. Panalangin ko na lang na kahit anong hirap man ang ating mararanasan, basta't walang nagkakasakit sa pamilya, okay na okay na, mga nanay. Okay lang ang mapagod, pahinga lang naman ang katapat niyan. At pagdating natin sa bahay, in-unbox naman agad ni Bel ang kalan. Nagpahinga lang naman ako saglit. Pagkatapos, maghuhugas sana ako ng pinagkainan. Pero pagbukas ko ng gripo, naku, walang tubig. Sinabi ko naman agad kay tatay para tingnan kung saan na naman ba ang sira nito. At agad namang naghanap ng goma, mga nanay. At Na lang at may natira pa pala sa mga guma natin. Dito naman sa labas, may dumating pala nagpagupit kay Braille. Sabi ko nga magpatayo na lang sana siya ng barbershop. Kaso nga lang wala naman tayong budget, mga nanay. Pero kung papalarin tayo, i-push natin yan para naman may pagkakakitaan sila. Dumako naman tayo dito kay tatay. Mabuti naman at dito lang pala ang may sira, mga nanay. Hindi na mapapagod si tatay sa paghahanap dahil tag-ulan na. Lumakas na naman ang pressure ng tubig. Ito ang dahilan kung bakit nagkandasira na naman ang mga linya natin. Isa pa, siyam na taon na rin kasi ang mga hose natin. Kailangan na naman sigurong magpalit sa mga parteng marami ng sira. Habang nagmamasid sa paligid, alam kong bumigay din ang hose nila rito sa kabila dahil napakalakas ang lagaslas nito, mga nanay. Eto nga siya at may bitak na naman nga. Kaya ipinaalam ko na rin sa mga may-ari nito. Dahil sa lakas niyan, sigurado mahina na ang tubig nila ngayon. Ito namang inaayos ni tatay. Pangalawa na to, mga nanay. Dahil habang inaayos, nako, may panibago na naman. Kaya kapag may budget tayo, kailangan na natin tong palitan. Naisip ko namang maglinis dito, mga nanay. Yung malalaking damo lang naman ang ating tatanggalin. Plano ko kasi kapag magpapatraktor si tatay sa taniman ng mga palay, papadaanan ko rin to para pagtataniman ko naman ng mga gulay. Marami naming instant gulay sa paligid. Pero syempre iba pa rin yung may tanim. Tulad na lang ng sitaw, ampalayang haba at mga okra, mga nanay. Dati ko na itong tinataniman ng mga gulay, pero napabayaan ko lang. Nawalan din ako ng gana dahil sa mga kambing na gala. Binakod ko na ito dati. Pero syempre sa paglipas naman ng taon, masisira at masisira din. Hindi ko na rin kasi kayang pumunta ng bundok para manguha ng mga pambakod. Ewan ko ba, mga nanay, kung bakit matatakutin na ako ngayon. Samantalang noon kahit mag-isa lang ako umakyat ng bundok. Pero ngayon kahit sa sapa lang ako pumunta, takot na ako, mga nanay. Kaya yung dati kong ginagawa noon, hindi ko na nagagawa ngayon. Nagpahinga naman ako saglit. Pagkatapos isusunod ko sana ang paglilinis sa may rambutan. Pakabilis kasing lumaki ang mga damo sa palibot nito at may tumubo ring mga ampalaya dito sa may malapit sa puno nito. Nagsisimula pa lang ako sa paglilinis pero umaambon na naman hanggang sa unti-unti nang lumalaki ang mga patak ng ulan. Kaya napilitan tuloy akong tumayo, mga nanay. Tutuloy ko na lang ang paglilinis sa ibang araw kapag wala ng ulan.
Nagtaka naman ako dahil nandito na si Sian. Hindi ko na naman namalayan ang oras. Hapon na naman na pala. Hirap naman talaga ang sitwasyon ng mga mag-aaral, mga nanay, kapag ganitong tag-ulan, ano. Pero kung talagang gusto mo namang makapag-aral, kahit anong hirap pa yan, makatapos ka lang. Inayos naman ng mag-ama ang lutuan. Tinanggal na pala nila ang hose na nakakabit sa single burner at saka inilipat na sa bagong burner natin, mga nanay, dahil hindi kasya sa dating lutuan natin. Dito na lang sa labas nila inilagay. Sabay testing naman ni Bel sa kalan natin kung gumagana din ba. At syempre, itetesting din ang kabila. At maraming salamat nga dahil gumana naman. Kaya dito na nga sila nagluto, mga nanay. Habang nag-e-edit tayo, si tatay na muna ang nagluto ng ulam. Dinengdeng na sitaw at ampalaya ang kanyang lulutuin. Habang si Joy naman nag-aasikaso ng iaadobong sitaw din. Gabi na pero grabe pa rin ang ulan. Paano ba yan, mga nanay? Dito ko na naman tinatapos ang ating mga kaganapan for today's video. Salamat na naman sa inyong panonood. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po ang lahat sa maulan na panahon.